Yun. Good morning po mga lods. Kuha lang tayo ng pangulam. Ayan. Malaki na pala. Mga nasa ano na to mga idol. Itong tatlo, mga 3/4 na siguro to. Wala akong ulam. <laughs> Yun, kanina nga pala, may nanghingi dito. Shoutout kay Pastor James Dumanan. Yan o, nanghihina. Kasi ba ano, na bulabog sila. Yan, kukunin ko yan mga lods, nanghihina. Ito yung ipiprito ko lang to. Yeah. Bale, eh, dito mga lods, mga malalaki na to. Dito ka man ni George, oh. Marami. Dito. Malaki na rin dito. Yan oh. Yung tubig. So maliit lang itong aming pan. Pang ano lang to, pang ulam-ulam. Yung nakaraan, nagbinta ko nito. Kasi nahibas. Kaya hinarbis ko. Ngayon, hindi na sila gano'ng nagsiksikan doon sa kabila yung nagsisiksikan. Kaya kaninang umaga may nanghingi dito. I-ano daw ni Pastor, eh lagay sa koi pond. Pinalitan niya ng tilapia. Yan. O, piprito ko lang to mga lods. Yan, buhay pa yan. Eh, mamaya na lang ha. Yun na. Nalinisan ko na. So, medyo ano lang to. Good size naman. 4 fingers. 3 fingers. 4 fingers. Yan. So, yun yung kagandahan no, pag meron tayong sariling yung ano ba, pond. Yung aming pond na lang naman is pang ano lang, konsumo. Pag may bibili, okay. Pag meron namang manghingi, bibigyan.
So maganda naman yung negosyo sana na tilapia, no, kung meron kayong mga malaking space para sa paglalagyan ng pond. Halimbawa yung basakan, palayan na may source of water, maganda yun. So piprito ko lang to mga lods at ito yung uulamin ko sa tanghalian. Yun. Lagyan natin ng magic sarap, pepper, asin, at kunting suka. Kasi para mawala yung lansa. Lagyan ng suka. Yun, yaw-yaw largahi. <laughs> Tatlo na lang yung aking niluto mga lods. Para ibigay ko sa aso yung mga ulo saka yung buntot. Yan, huwag niyo lang pansinin yung aming lutuan na, yung aming kusina. Yan ang aming kusina, sira. <laughs> So, ito. Bahala na kayo dyan, mga lods. Ito, dalawa lang nagkasya. Mamaya na lang. Yun. Bali, wala nang buntot yung isa. Kinuha ng mga bata. So, wala pa tayong maluto yung isa. Nakalimutan ko nga palang mag-breakfast. So, tamang-tama at tatlong piraso yung ating niluto. Time check po, alas 12 na. Shout out na lang sa inyong lahat. <laughs> Ayan yung buhok ko. Hindi pa ako napagupit. Ayan, shout out na sa inyong lahat ah. At kakain muna ako. Bye bye. See you po on my next video.